Good morning mga ka-farmers. Ay mag-update tayo sa panibagong tanim ko na ampalaya. Ito ay isang buwan ko ng harvest. Medyo matagal ako hindi naka-upload sa YouTube. Kaya ngayon mag-upload muna ako. Yan. Medyo nawili kasi tayo sa ibang gawain kaya ngayon uli nag-upload naman ng kwan sa farming. Nag-harvest kami ngayon. Daming bunga mga ka-farmers oh. Saka marami pang maliliit. Ito pala isang buwan ko nang naharvestan. Medyo matagal-tagal na. Medyo maganda yung presyo nito sa amin sa Palawan, Roxas. Yan, nag-harvest yung kapatid ko. Yan siya.
Yun, sa ano natin.
Si Madam Catherine. Katulong yung mga bata. Yung si nanay. Siya, nag-harvest, shout out.
Hello, ka-farmers! Harvest time!
Kasi nalalamunan ko, parang uubuin ako. Yung lamig dito. Ito pala ay lahat ito ay binabalot na ng papel para hindi siya makontaminate ng gamot pag once mag-spray ka. Kaya
Una.
yan, nag-harvest kami.
Iniwan ako nino.
<coughs> Naubo ako mga farmers. Yung lamig. Yan.
Dito.
Ito yung mga bata yung nagtutulong maghakot.
Kung niya, man babagat niya nay.
Ha? Oh.
Wow,
Sipag ni ko ayun ah.
Nakuha mo na doon yung lima?
oh, ako. Sino nakakuha?
Ito sa ako yung bulindong sa lugpa. Mga kabatan sa kwan.
Daro ka bilog.
Amur ka po nakasalangat.
Odoy.
Yan mga ka-farmer oh.
Bila.
Harvest time.
Yeah.
Sipag ng dalawang batang ito. Si Kuya Ino at saka si
Minmin. Si Minmin Samudio.
Minmin. Madilim-dilim pa dito, maaga pa. Nag-harvest na kami. Kasi mas fresh yung gulay pag ganitong malamig pa kaysa mainit na.
Presa, buti pa si Ino. Si Ino hindi maras kaliwala. Ganda rin. Kaso lang nangagaw na pala pagbibigay sa akin.
<laughs>
Dande siwing.
Yan. Ay mo ulam mo dyan din.
Busina.
Wala. Tara na. O, hindi pa tapos. Tara na, mi.
Yan mga farmers. Dito pala namin nilalagay yung kuha namin. Nahakot. Ito pala yung compost ko na gamitin sa uli. Sunod uli.
Mag-aipon na kami nila, mama.
Ito ay mga topsoil, hinakot ko para sa next na tanim. Yung masukal mga farmers.
Ano pala yun?
Kasi dito kukunin ng ibili ng gulay. Dahan-dahan nyo ha, baka mabugtog yan. Siya.
Kumin.
Tutulong ng dalawang bata. Yung mga motor namin, dalawang motor.
Takbo na.
Yan mga farmers. Ang mga nanonood ng aking video, sana pa like and share na rin po. At pa subscribe na rin po pa sa aking YouTube channel. Mga video ko ay tungkol sa farming. Yan, medyo napitasan niya kaya nagdalang na yung bunga niya. Yan, parang dami namumuti. Ito yung buhay namin mga farmers. Every day.
Yan.
Di ba alam mo maliliit? Sa taas ka lang.
Mga
Pidro no?
Mabuti mo ito yung ampalaya.
pinirdan.
Ito na! La, ito!
Nakasiyar pagbalos to eh, kwan, nginit. Yan. Abo na naman ito kasi nakag-harvest. Kailangan pakainin uli.
Ang dalang babagat mo.
Ma, la! Ako nagputol, la! La! Ako nagputol.
Uy, gilid-gilid ka lalaga tabari.
Ito na malaki.
Ayan mga ka-farmers.
Why, alam ko mataba. Oo.
Ito ay tinamaan namang punggos yung palaya ko na ito. Bago ko nakita ay huli na, kaya bago ko na treat ay medyo naisakit na siya.
Ito.
Pero medyo na
Ito la! Ito.
nakakuha siya.
La!
Napigilan.
Kaya nga ito, hindi pa nga nakakaabot dito.
Gitasin mo! Butas.
Kaya yung nanilaw na yan. Epekto yan ng punggos. Pero at least namumunga siya.
Agoy.
Yan. So hanggang dito na ang aking video mga ka-farmers. Pa subscribe naman dyan.
La, ito la, oh. Ang haba.
Pa yung tulong sa aming mga farmers, katulad ng mga farmers. Thank you for watching. Bye bye.
Ang daming video.